Mahina ka na sa ML kaya ka lumipat. Men, kahit anong trash talk niya sa akin, hindi niyo na ako mapapabalik ng ML. Ako lang pala ang sinayang nyo. Ah! Wala nang balikan. Wala nang balikan. Nakahanap na ako na magmamahal talaga sa akin. Na kakamustahin ako. Tatanong, "Dogs, okay ka lang ba? Masaya ka ba? Kumain ka na ba? Thank you. Dogs, thank you. Dogs, gusto mo yung skin? Ito. Gusto mo pang giveaway na skin? Ito. Bleach? Ito. Ano yun? Sa ML Diamonds na lang hinihingi, ayaw pa. Oh! Isipin mo kung kaya nilang gawin sa akin yon. Paano pa kaya kayo? <laughs> Ah! Bars! But bars, mga hunghang. Di, legit lang, legit lang, guys. Kung kaya nilang gawin sa amin yon, may pangalan na kami ah. Kung kaya nilang gawin sa amin yon, paano pa kaya kayo na ipis lang sa paningin nila? Hindi pa nga ipis eh, uod. Uod kayo sa paningin nila. Ah, ang sakit, no? Ako nga ipis tingin nila sa akin, kayo uod. Di, tingin nila sa inyo, anay.